Hello po mga idol, magandang araw po sa lahat. May gusto lang po ako itanong o baka may nakakaalam po dito kung paano pa amuhin tong dalawa na magkasundo. Kasi palagi po silang nag-aaway. Gusto ko sanang i-breed tong dalawang ito. Ito po yung lalaki na alimokon. Tapos yun po yung babae. Ito po mga lods oh. Kasi pag sila po ay magkadikit, nag-aaway po sila, nagsasabong po sila mga idol. Baka po may nakakaalam na kung anong dapat gawin dito para sila po ay mag-breed. Ito po. Pag idikit ko po sila idol, nag-aaway po sila. Yan oh. Nap- napakatapang itong isa mga lods oh. Ano? Op, yan. Masyadong matapang ito mga lods oh. Gusto ko sanang i-breed yung dalawang ito. Pero yung ito, magkasundo po sila ng manatad. Mas gusto niya pong kasama yung mga manatad ko kaysa dito sa isa oh. Ito bago pa lang po ito sa akin. Pero maamo na po mga idol. Yan. Pero kung itong tatlo ang magkasama mga idol, magkasundo po sila. Mabait po itong alimokon na ito pag itong yung mga kasama niya, yung mga manatad. Yan. Ito po. Pero pag kapwa niya, alimokon yung kasama niya, napaka ano po, napakatapang. Yan. Kasi itong dalawang ano, dalawang manatad ko po, nagbe-breed na po sila. Ito pa lang yung hindi nag ano, wala pang kapares. Gusto ko sanang ipares dun sa isa kong alagang alimokon, pero ayaw niya po. Inaaway niya po, mga idol. Sana po balang araw magkasundo sila. Parang may pinaplano naman yung red turtle dove ko mga lods oh. Parang magkakaroon naman ako ng bagong inakay nito. At para naman doon sa mga nagtatanong at hindi pa alam kung anong update sa alaga kong kulito, ito na po yung huling video ng kulito ko po mga idol. Kasi nung time na pumunta kami ng Libak, tatlong araw po kami hindi nakauwi. Tapos nagutom siguro yung kulito, pumunta sa ibang bahay. May, may naghuli po sa alaga kong kulito at may nakapagsabi na po kung sino. Pero okay lang, walang problema yon. Ang masakit lang nun mga idol kasi kinulong nila yung kulito at saka namatay daw kasi hindi kumain.